Ma hiya af'alun naqisatun? Ano ang mga pandiwa na kulang? Ang dahilan bakit itong tinawag na fa'lun naqis o pandiwa na kulang, ma'na nuqsaniha, ang kahulugan ng kanyang pagiging kulang, annaha tadullu ala zamani faqat. Dahil ang fa'lun naqis o ang pandiwa na kulang, ito ay tumutukoy sa panahon lamang. Ammal af'alu tammah, subalit ang mga kompletong pandiwa, fatadullu ala al-hadathi waz-zamani ma'an. Ito ay tumutukoy sa gawa at panahon na nagkasabay. Sa madaling salita, ang dahilan bakit itong tinawag na fa'lun naqis o pandiwa na kulang, dahil ito ay tumutukoy lamang sa panahon. Subalit ang mga kompletong pandiwa, hindi lamang tumutukoy sa panahon, pati rin sa gawa. Para mas maunawaan natin, tingnan natin ang halimbawa. Kana fa'lun naqisun yadullu ala zamanil madi faqat. Ang kana, ito ay fa'lun naqis o kulang na pandiwa. Ito ay tumutukoy sa nakalipas na panahon lamang. Wala yadullu ala al-hadath, at ito'y hindi tumutukoy sa gawa. Kataba fa'lun tammun yadullu ala al-kitabati hadath fi zamanil madi. Ang kataba, ito ay fa'lun tammun, ito ay kumpleto na pandiwa. Ito ay tumutukoy sa pagsulat sa hadath, sa pangyayari na nangyari sa nakalipas na panahon. Ang kana, ito ay fa'lun naqis, kulang na pandiwa, dahil ito ay tumutukoy lamang sa nakalipas na panahon at ito'y hindi tumutukoy sa hadath, sa pangyayari, sa gawa. Habang ang kataba, ito ay fa'lut tammun, kompleto na pandiwa, dahil ito ay tumutukoy sa pagsulat, sa pangyayari, sa gawa na nangyari sa nakalipas na panahon.